Mga kabakyard, shout out sa ating mga new subscribers, all subscribers, sa mga silent viewers, mga kabakyard. Tabunok every Sunday morning, mga kabakyard. Atay, oh, nindot kayo. Iya na tay, ata isa gamay tay. Oh, 3,500 mga kabakyard, may get 3 years. 3 years mga kabakyard. 3,500 ang presyo ni Bossing ani. Gwapo kayo mga kabakyard ha. 3,500 mga kabakyard.
25.
25. 25 mga kabakyard, gwapo kayo mga kabakyard. So yung blibuwa, basta yung Talisayon?
Kanawayon.
Kanawayon Talisayon? <laughs> 25 mga kabakyard. Negotiable. May 2 years na ni mga kabakyard. Yellow League. Yan, negotiable na pa niya. O sige, okay ra. Yatag. Gunit. Gwapo. 2,500.
25. Dili mo ba yun?
Talisayon gray mga kabakyard. Oh. Pila presyo ni? Presyo. Ha?
3.
1.3 mga kabakyard. 1.3. Okay, gwapo. Yan, negotiable na pa hangyo mga kabakyard. 1,300. Binabay. 1.5 mga kabakyard, binabay. Okay, gwapo mga kabakyard, Yellow League. 1,500 only mga kabakyard. Gwapo kanawayon. Ito mga kabakyard oh. 2,200 mga kabakyard. 2,200. Yellow League mga kabakyard ah. Street ko mo. May get 16 months mga kabakyard. Okay. Buhon mga kabakyard oh. 1,800 mga kabakyard ah. Gwapo kayo mga kabakyard. Wala kay na 1,800 ni Boss Joe. Gwapo kayo mga kabakyard. Isa gamay Boss Joe. Okay. Lambuhon 1,800 only mga kabakyard. Thank you. Thank you, Boss Joe. Gwapo mga kabakyard. 2,500 mga kabakyard. Yan mga kabakyard. Lambuhon 2,200 ang presyo mga kabakyard. Gwapo kayo mga kabakyard.
Albany mga kabakyard, oh. Albany ang bloodline mga kabakyard. Albany, 2,500 ang presyo mga kabakyard. May 2 years na ni mga kabakyard. Albany ang bloodline. Yan, negotiable na po na yung mga kabakyard. Oh. Gwapo mga kabakyard. Gwapong pumpkin mga kabakyard. 2K ang presyo mga kabakyard. Oh, gwapo kayo mga kabakyard. Oh. Ya, yellow league mga kabakyard ah. Negotiable pa ni mga kabakyard. Mga kabakyard oh, gwapo kayo pila? 2.5. 2.5 mga kabakyard. Tabas, gwapo kayo. Okay. Thank you, thank you. 2.5 mga kabakyard. Hats green mga kabakyard, oh, 2.5. Negotiable pa mga kabakyard, napayang yun. 1,500 mga kabakyard. Bulik ni Rico.
Napisok ko dyan.
Ni Rico. 1,500 mga kabakyard. Oh. Negotiable pa na yung mga kabakyard. Green League mga kabakyard na pa yung oh. Gwapo kayo. 2,500 mga kabakyard. Pumpkin mga kabakyard. 2K ang presyo. Ha? Gwapo kayo mga kabakyard. Oh. Binabay, 2.5 ang presyo ni Bossing ani mga kabakyard. Gwapo kayo. Oh, negotiable pa ni mga kabakyard napanghayo. Palingi, palingi. Okay. Thank you, thank you. 5K mga kabakyard. Oh. Black Hini. <laughs> Gwapo kayo mga kabakyard. Black Hini. Oh, nambos. Oh.
Tayo tayo, payahay ta, limo.
Yan, negotiable pa ni mga kabakyard. Napahangyo. Okay kayo. Mga kabakyard, oh. 2,500 mga kabakyard pumpkin. Gwapo kayo mga kabakyard. Ya, yellow league mga kabakyard. Ya, negotiable pa ni mga kabakyard ha. Oh, gwapo pumpkin ni boss.
Thanks for watching mga kabakyard. Shout out sa ating mga new subscribers, all subscribers mga kabakyard, sa mga silent viewers, sa mga nag-comments mga kabakyard, shout out. Tabunok mga kabakyard. Every Sunday morning mga kabakyard. Oh, pila? 2.5. 2.5. 2.5 mga kabakyard. Oh, Milotso, Milotso. Last price Milotso, 1,800. Okay. Thank you, thank you. Kanawayon ni Bossing mga kabakyard, gwapo kayo. Ato ni siya ang pangutanon magkano yung presyo niya mga kabakyard. Kanawayon. Streetcom. Bossing, pila presyo niyong kanawayon?
2.5 balik ko.
2.5 mga kabakyard. Full stock ba ni?
Tuig kapin.
Tuig kapin. Tuig kapin mga kabakyard. Gwapo kayo mga kabakyard. 2,500.
Baligyan.
Gwapong kanawayon mga kabakyard. Ilulig.
Nakailado ka rito. Ayaw na sa pasudla kay masugdahan dito.